So what's up mga ka-idol, good morning. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayun, ngayong araw ay maaga natin binalikan ang spot na pinangawilan natin kahapon. Kasama si Idol Inday, si Madiskarteng Mag-asawa, kasama din natin.
Yun.
Ayan,
Kaya lang si ano, si Adrian hindi nakasama. Natuloy sa Kurunbuk kahapon. Ay kanina, kanina.
natuloy si Idol kanina. Nagpunta ng Coron si Idol Adrian. At siyempre bago natin simulan ay muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan at gabayan sa lahat ng ating ginagawa. At always thank you kay God sa panibagong araw na binigay. Panibagong blessings naman ang ating marireceive. At siyempre, huwag natin kalimutan magpasalamat sa inyo, sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at pag-aabang ng aming mga video. Lalong-lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po. Lagi kayong mag-iingat at God bless. So tara na, let's go!
Sa ispat na aming binalikan ay pinalikan kahapon.
Yan na, ready na.
Ah, yun, may unti-unti pa naman mga idol. Pati may dalawang bangka doon sa unahan. Yun, pati yun.
So, dalawang kawil ang ginamit.
Dinagdagan mo ng kawil, day? Ay, dinagdagan ni Idol Inday ng kawil mga idol kasi solo lang daw siya. Ay, ganun pa rin yung ating pamain.
Idol,
Sinubukan na naman ulit ng ating pamain.
ah.
Parang antok pa si Idol Inday ah.
Antok pa, antok pa.
Maaga kasi tayo nag-alis doon mga idol. Mga anong oras yun? Mga six o five thirty ganun.
Mga six.
Aga tayo.
Inagahan natin mga idol para malaman natin kung may may laman pa bang spot na to.
Ma may laman pa ba? <laughs> Kasi kahapon grabe ang dami sablay.
Ah, ngayon, ngayon yun babawi ang sablay.
Naka-recover na siguro to sa Idol Inday ah. Kay medyo pagod pa yung katawan galing biyahe. Tapos na ano kagad kahapon. Palaban ka agad.
Bakbakan kagad. Sinalubong ka agad ng bakbakan.
<laughs> Mm, mm, yun na no.
Mm.
Oh. Mm, ano?
Man.
Binamanong sablay.
Buy na mano.
<laughs>
Idol, idol.
Buy na mano kaagad ah.
Binamano.
Yung isang bangka mga idol, yun, naghila na mga idol oh. Sinalubong kaagad ng sablay day ah. Kinain yun day, baka wala. Baka hindi kinain yun.
Binamano. May laman pa kaya to dito?
<laughs> Malaman man na yan. Sablay makagad Inday.
Man.
Hmm?
Na?
Wala. At init, idol.
Ha?
Init.
Ikaw, nang kuwan?
Uh,
Sabing kalma. Timog na hangin, timog.
Mm.
Mga idol.
Na. Okay.
Mga idol. Ay, dalawa mga idol.
Hmm?
Dalawa.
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 Dalawa ba? Ah, dalawa nga.
Ayan.
Lah.
Uy, lapo tsaka maming mga idol.
Yung maming.
Uy, ipinagbabawal na.
Patay. Pinagbabawal na gamot.
Oh. Ay, buksan muna natin yung karim, idol.
Maming.
Yes, may maming na may pinagbawal. O, uro muna na konti day, kay buksan natin karim day. Iyon.
Piraso.
Lapo tsaka maming mga idol.
Mm, ah, maming naman, idol, oh. Saka isang lapo. Talon-talon pa. Kaya makatakas. Kaya mamaya patakasin kita.
Mamaya na pagpa-uwi.
Pauwi na natin patakasin yung maming kaya baka magbalik na naman. Yun. Mm, huli. Uy. Mm.
Natanggal lagi eh.
Ako magtagal, ako magtagal. Grabe yung pagsimbo niya, idol eh. Mm. Dulas. Mm.
Ay, mga idol.
Yan oh. Ipon ka muna. Yan mga idol oh. Mm.
Idol.
Mamaya na pakawalan pag pagkatapos natin.
Yan na, pakawalan, baka magbalik. Grabe pa naman katakaw yung maming na yan pag magano.
Kahit may sugat na din, magbalik-balik pa rin.
Oo, magbalik pa rin yung pagkain yan. Takaw yan sila pag ano, magustuhan talaga nilang pamain. Lalo na pag gutom yan sila.
Yung iba pag matamaan lang, hindi na ma hindi na magbalik.
Mm. Hindi na magbalik. Yung maming magbalik pag ano. Kaya mamaya natin pakawalan mga idol.
Kahit may sugat.
Para isa no, umpo pa yung nylon no. Binili sa pag-arya ni Idol Inday ah.
Linaw pa ng dagat.
Kalmada.
Man.
Hmm.
Ha?
Wala.
Agos-agos mga idol, napakaganda ng ano.
Linaw pa ng dagat eh. Antok pa man si Dulinday.
Tingnan yung ibang bangka day.
Ha?
Nagbalik na naman yung ibang bangka. Siguro kahapon maraming huli din yan. Yan, sa unahan. Pati yun mga idol.
May unos dun ya.
May unos.
Lampog mga idol, lampog. Kuya ni malapas ko ay likayan raman sa buhawi.
Ang sa
Katong adto jud mi. Kuyawan ang uban kay ay buhawi.
mm.
Dako ara ba?
<laughs>
Kilihayan raman eh. Tunaw ra.
Pagbiyahe ninyo, pagbiyahe.
Wa pag ngadto ay tambay pa adto.
Aw. Parang makulimlim idol ah. Parang may maramdaman tayong ulan nito idol ah.
Ah, sa ni Bagyo nang sunod.
May bagyo ba?
Sunod. Duha daw ka buok. May ning, ning lahos mig tura.
Hmm.
Mga idol. Ano maliit.
Maliit.
Okay. Mga idol. Oh.
Ulit day.
Eh, mga idol, dalawa naman mga idol.
Uy, dalawa.
Dalawa. Lapo nga yan
Ah,
Wala po mga idol.
day.
sabi mo maliit.
Ah.
Yung maliit, dalawang lapo nga yan.
Grabe. Eh, dalawang lapo
Mga idol oh.
Uh.
pala idol. Hmm. Tulungan natin magtanggal idol para maano. Ah, dalawang lapo pala eh.
Uh.
Dalawang, ah, muntik matanggal.
Hmm.
Uh. Uh.
Okay.
Eh.
Mga idol.
Kaya ulit.
Dapat.
Ha?
Dapat na.
Apat na isang ano. Tatlong lapo, isang maming.
Mga idol.
Kulimlim na.
Kulimlim, baka mag-tira yung unos na yan mga idol. Parang maliit lang idol. Ulan to ah.
Idol,
Kuha na kong over ani.
<laughs>
Oversize ani na lapo.
Maganda to pag ganitong kulimlim mga idol. Daming magkain.
Nakuha na to.
Hmm?
One.
Uwan? <laughs> May ulan daw doon idol.
Sa binalabag.
May ulan. Grabe ang ganda ng panahon. Kalma oh. Sabi kalma. Mm.
Ah. Idol, idol. Maan.
Biglang habulot-habulot nila yung ano, idol ba?
To. To.
Ito. Grabe ay.
Isang parurot.
<laughs>
<laughs> Panahot man, gipanahot day.
Biglang habulot-habulot nila yung pamain na idol ah. Paborito talaga nilang pamain na yan.
Ano, may kain?
Wala.
May bangka na naman naglapit oh.
Huli mo yun.
May bangka naglapit. Taga nangalaw siguro to.
Yun mga idol. Oh, isang piraso.
Idol, oh.
Isang piraso?
Hmm?
Kaso, ila po mga idol.
Lapo, lapo?
Ay, lapo na naman.
Ah.
Lapo.
Ah.
Kinabalista ang paon.
<laughs> Umikot day. Hmm. Lapo. Isang pirasong lapo.
Lapo.
Mga idol, ya mga idol, ya.
Hmm, arya.
Ya mga idol.
Nagbuwan na sa binlabag na.
Uwas binalabag.
Ay wala. Ang init ng bukid.
Hmm. Sa ano na, sa Miguel.
Ito na, unahan. Kanang unos sa likod may pagga.
Oh, lagom.
Hmm? Yung
Makulimlim, mainit, makulimlim.
ay lang Nicole day.
Sporo na.
Ay pasok ka na?
Hmm, pasukan na nila. Lunes, ano, Martes.
Balik ka mo itong pistare.
Hmm, pista. Mga bata may mga pasok na rin.
Ay, kain mga idol.
Hmm.
Antay-antay lang.
Ay, kain.
Tiyaga-tiyaga lang.
Apat na lapo na si Idol Inday. May isang ano, maming. Hindi pa nag...
Apat na lapo?
Apat na lapo.
Apat.
Isang maming.
Oh, ikaw ang tiba-tiba ngayon kasi wala kang kahati.
Wala, sulo. Aga pa, alas nuwebe pa lang.
Sulo day, sulo.
Alas nuwebe pa lang. Yung kasama natin, ah, you know, sa bangka.
Isa naglipat. Ah, Cebu ah. Ang diri sa tuwa, ang danggit na samo magpilit-pilit at Cebu manago naman.
Wala na danggit Cebu.
Numana kay may atong testing, ang danggit na naman silang bato. Uy, sa danggit na nago naman is kanihit.
<laughs> Lahi laging Palawan, no?
Sa sa katugaw ba. Mo dito ma ag
Mm.
Ako mga idol.
mamukot ka to makakuha ka kay igtam igta igtamba-tamba nimo largo naman dagan sa pukot kay sa karatol ba diri ah, di man maratol ng isda diri ah.
Na, muli pa nimo.
Mulili pa man nimo.
Hmm, sama na ang Birang Inday, oh.
Ako mga idol.
Ha?
Okay. Idol na.
Malaki?
Oh, dalawa mga idol. Ayun okay. Dalawa kabuk mga idol.
Igi dalawa. Maming na naman at saka lapo.
Dalawang piraso. Maming yan?
Maming mga idol.
Hindi.
Oh, maming.
Hala, maming na
Okay.
Wala po mga idol.
naman.
Maming na maglapo.
Grabe ka. Maming. Dalawa na lang maming.
Buti na lang hindi pinakawalan yung isang maming. Ayan oh.
Saan? Ay, yung maming natin huli kanina mga idol.
Okay. Lampak.
Yan oh. Mm.
Okay.
Ha?
Inaigo sa naigo.
Hmm.
Agay. Mm. Yan. Dalawang maming mga idol. Itong malaki. Malaking maming. Mas kanina. Uy, sakit lang ah. Hmm, diyan ka muna.
Hmm.
Dalawa na kayo dyan.
Dalawang maming na. Balda yung isa.
Sus, yun yung isang... Ayun yung huli ngayon? Hindi.
Ngayon.
Ah, mauulian yan. Mm. Mm. Mm.
Mauulian.
Mauulian yan.
<laughs> Dami naglaot. Ang sa unahan oh.
You know. Ganda kasi ng panahon. Makulimlim, mag-init.
Oh.
Nagdampog na sa unahan day.
You know, so no.
Gana.
Ha?
Sabi nila, bagbanda.
Gana.
Ay. Hmm. Ang laki.
May low pressure na naman tayo mga idol.
Naman.
Tiyaga-tiyaga lang.
May maawa din dyan.
Naman mga idol.
Ha?
Oo.
Nagkain day.
Hmm.
Baka na may nagabang-abang yan dyan day. May mga pating na dyan dyan. Ubos na siguro kahapon day.
Inubos mo kasing lupa kahapon?
Lipat kung wala. Anday lipat. Tiyaga-tiyaga lang.
Ha?
Ah, ah, ah.
Bro.
Idol.
Lipat idol. Ah, grabe. Yan ah. Hmm. Idol. Ah.
Huwag mo persahin ha.
Dahan lang. Mga idol.
Yung laki day.
Okay. Idol.
Huwag mo persahin ha. Magsabi ka lang pag di mo kaya ha.
Hmm. Idol. Yan ang hinihintay natin mga idol. Sana magpahuli. Ah, oh.
Okay.
Okay.
Oh, tunog-tunog yung nylon ah.
Eh, pating. Pating mo kaya yan, day.
<laughs> Tunog-tunog lang yung nylon. Hmm. Ah.
Pating mo kaya yan.
Nalikod na idol. <laughs> Hindi na maintindihan. <laughs>
<laughs> Sabi lang, kaya mo?
Hmm.
Kaya pa?
Kaya hindi.
Day?
Ano? Sabi ka lang kay tulungan.
Padala, padala.
Oh.
Gamita ito yung pang pangmalakasang ano? Bira. Nara, pangmalakasang bira na Idol Inday.
Ah, abo. Grabe. Ah, tunog-tunog lang idol.
Kin, isda kaya yan, di kaya pating day.
Sana mamahalin, hindi lang yung hindi mabinta. Baka yan yung malaki idol kasi nawala yung kain sa ano eh.
Tol.
Ha?
Tol.
Naputol?
Hmm.
Naputol o nag ano?
Bukan sabit lang yan. Eh. Sabit lang? Sabit lang day.
Sabit, sabit. Naputol hindi?
Sabit lang.
Eh, sabit eh.
Lah. Ah, yun, laka. Iyon na. Hmm.
Natanggal?
Tanggalin na, tanggal hindi.
Oh,
Tanggal?
Laka. Hmm. Yun na idol.
Eh, padala, padala na.
Nagsabit, so sayang. Sana hindi nagasgas. Yun na, nagpadala na idol. Hmm.
Padala na.
La.
Oh. Lalim pa.
Lalim pa eh.
Sige, nagpadala. Sige, paspasan mo,
Lang.
mga idol.
nagpadala.
Huwag padala, dala, paspasan mo. Paspasan mo lang pag magpadala.
Ayan na.
Okay.
Ungot na pod.
Ano na yung ano, Pasko.
Wala na.
Ah, ah, oh, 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 day.
Wala na. Okay.
Ano yan, kaya?
Kaya?
Kiat mga idol.
Nagulan na mga idol.
Mga idol.
Ulan na. Day, nag-ulan na, day. Ano, kaya hindi?
Ito mga idol.
Sabi ka lang pag hindi, eh. Dalawa pa kami dito. Hmm. Yung mga bata na yung mga idol, talagang sanay na sanay na walang magpapalit. Basta kaya lang.
Wala na.
Ano, padala mga idol, padala na.
Ayan idol.
Ha?
Okay, dalawa.
Ayan na pala oh. Lah.
Okay, dalawa luba mga idol.
Okay, dalawa day, puro luba day. Puro luba day, dalawa.
Age! Woo!
Ala ka.
Grabe mga idol. Hindi ako madaog na, sa balik ko.
<laughs> Napangit ko.
Woo!
Ayan idol.
Dalawang luba mga idol.
Kalalaki. Ala.
Grabe, dalawang luba.
Ala kalalaki idol.
Dalawang luba mga idol.
Oh. Ala.
Woo!
Ala. Puro luba.
Dalawang luba mga idol.
Ingat lang gusto day.
Hmm. Lah.
Ah, grabe mga idol. Dalawang piraso mga idol.
Ala kalalaki.
Dalawang
Woo!
Oh.
piraso.
Woo!
Oh.
Agay ka.
Woo!
Agay ka, agay ka, agay ka,
Okay, ipit, ipit,
Dalawang piraso
nasud, agay ka, agay
ipit. Ayun,
mga idol.
ka.
Dalawang piraso mga idol.
ipit oh.
Woo!
Ah, dalawang piraso.
Woo!
Lah, grabe.
Puro luba. Puro luba day, dalawang piraso day.
Piraso mga idol.
Uh, pira-pira na yan, day. Eh, naabutan pa tayo ng subasko. Bahala na.
Woo!
At least nakuha.
Woo!
Hmm. Ah, ay, tawa. Oh. <laughs> Atras, atras, day. Yung paa, day, yung paa.
Ulan na mga idol.
Kaya nag-ulan na.
Ulan na. Ulan na. Yan, ulan.
Ikaw lang tanggal, idol.
Kurang magtagal.
Yan, siya daw magtanggal, idol. Eh, pira na, day.
Woo! Pika na mga idol.
<laughs> Ha?
Mabupis na.
Puro luba.
Ah.
Ulan na.
No, kaya yung ulan? Wala, kaya? Kaya, day, kaya?
Ulan, ulan.
Ulan-ulan lang, idol.
Makaligo na lang mga idol.
Eh, kumayag kuwang, eh, matanggal.
Ha?
Kumayag kuwang, dako pa jud.
Alah.
Eh.
Mga ilang kilo kaya yan?
Mga Jason pa di ba?
Alah, kadlaki, idol.
Laki.
Uh, oh, ah.
Jason yung isa.
Yung isa, tanggal na yan, wala pa.
Wala pa.
Oh, kala ko, <laughs> tanggal na.
Ah, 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 masukol.
Uh. Yan, grabe, tiba-tiba naman to sa Idol Inday nito.
Woo! Ba mga idol.
Tiba-tiba naman to, day. Swerte. Kahit may maming, bahala na may maming.
Mga idol.
Basta may luba din.
Eh, dalawang piraso mga idol.
Hmm?
Sakbay. Dalawang piraso, gasakbay.
Kaya pala parang nasira yung mukha mo, day. Nasira yung mukha mo kanina sa paghila.
Sabi mga idol. Dalawang piraso, lang ba?
Ah, grabe.
Isa.
Ah,
Ayan na.
Okay.
mga ilang kilo yan?
Pira mga idol.
Mga tres o dos y media.
Yan?
Oh.
Ah, uh.
Eh. Woo! Mga idol, laki na.
Ah, hangin na. Wala, yung pamain pala natin, yung pamain.
Ay, patay dyan. Kuha mo na.
Ay, may pamain. Oh, may pamain pa pala yan.
Oo na. Lagyan mo natin. Dito lagyan.
Lagyan mo ng pamain mga idol. Oh, napunit siguro yung ano, napunit siguro yung pain, no?
Yung punit yun. Punit. Ah.
Yan mga idol, nilagyan na naman, oh.
Uh.
Yun.
Ano mga idol?
Yan.
Ano?
Dalawang piraso.
Eh.
Grabe, ulan ay.
Nagula na.
Idol.
Idol, laki na.
Mm, nag-ikot na yung ano idol oh. Parang kaiba na yung pakiramdam ng panahon.
Oh, wala na makita.
Kita idol.
Layo na, ito na yan, malayo na.
Ha?
Ano na mga idol?
Uy, maglakas naman. Mag-uwi na lang kaya tayo.
Ha?
Na, ikaw.
Uwian natin.
Ha?
Okay natin.
Ha?
Ha?
Tara.
Ano mga idol?
Idol, maglakas na. Grabe, lakas na idol.
Na.
Ayun oh.
Ah, wala na masyadong makita mga kaidol, mga idol.
Nabutan tayo ng sulas ko. Doon lang tayo pag ano, kung saan tayo ano, banda.
Mga idol. Idol.
Uy, yung ano, bitawan pa pala natin yung maming.
Ay, yung maming pala.
Sige, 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 pagkatapos yan, bitawan natin.
Ano mga idol?
Sige lang, hayaan mo lang yan.
Idol. Eh.
Okay, lakas na day.
Eh, lakas lamig.
Woo! Bitawan, bitawan, bitawan.
Woo!
Ah.
Silong, day, silong ka muna, day, silong.
Silong ka muna day. Umulan.
Eh, natin.
Ay, maligo siya, maligo.
Maligo, maligo na sa ulan. Uy, galing ka sa init, dito ka muna.
Mga idol, lakas ng ulan. Ito, ito lang, nakachamba tayo ng dalawang piraso, sabay pa.
Wala, okay lang nga, nakachamba, dalawa. Dito ka lang. Tayo. Bitawan, bago tayo umuwi, bitawan mo natin yung ano, maming.
Sayang lang ano.
Ah, uh, time lang natin yung ano. Para may makita lang tayo na ano.
Tayo magpunta mga idol.
Lalim.
Lakas ng ulan.
Tayo ng lakas.
Ah, ah.
Bigla.
Ang ulan oh. Ayun, kalma na mga kaidol.
Uy, binitawan ko na to.
Oh, pakawalan mo na yung maming.
Ha?
Pakawalan mo na.
Binitawan ko na to. Ano, day? <laughs> Hmm, yun.
Mga idol.
Yan mga idol. Yun, binitawan na.
Ayun na.
Ano, day? Nakaligo tayo. Medyo na bilis ng ano ah.
Baba na maming. Ayan, nagkalma.
Nagbilis yung hmm? Yung ulo ko mga idol. Hindi pa rin makita yung kuha natin.
Mga uli oh.
Saan tayo mag ano?
Tsambaha. Uy, naka
Naka-anim?
naka naka-jackpot yung dalawa ka grouper. Nagsabay.
Naka-anim na, anim na lapo.
Ah, anim nga.
Eh.
Anim.
Anim.
Mm. Anim na lapo tsaka grouper. Ayan mga idol, yung dalawang grouper.
Biyahe pa tayo.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Yung pa sa ilalim, lima. Yung isa, kel, daday. <laughs> Ano? Tara, let's go.
Ah, tara na.
Uwi na. Yan mga idol, marami marami salamat. Binigyan pa rin tayo ng grasya ng ating may kapal.